Hello guys. <clears throat> So kakain tayo. Ay ako pala. Mag-ano ako ng ano daw to, galing daw to sa Hawaiian guys, no? So galing siya sa United States of America. So nakarating siya ng United States of Hong Kong. Tapos ito, bakit ito binili ni Amo? Kasi mura na. Hindi masyado mabenta. Kasi holiday dito, 4 days. Saturday, Friday, Saturday, Sunday hanggang bukas. Ganon. Hindi yata nabenta. So, binili niya. At saka nasira na kasi mahal nga. Biruin nyo naman 70. Alam niyo yun, $70. Tapos, pag ano lang, mayroong tag 20. Tapos ito, 20 lang daw. So, binilhan niya ako ng isang piraso. Ganon. Tikman natin. Tikman natin kung anong kinakalabasan, kung tunay nga ba. So, ano yun na natin? Hindi ko naman siya kakainin lahat. Kalahati lang. So, ayan lang. Ito, vlogger tayo kaya ipapakita kung ano-ano lang. Ganon. Kasi sabi niya, bakit daw mahal ang ano, ang galing Hawaiian, matamis daw. Yun namang ano guys, organic, matamis din naman eh. Pero tingnan natin. Tingnan ko kung masarap. So ganyan lang magpalot-palot ng kapayas. So linggo pala ngayon guys. Ako kasi makapal yung mukha ko, hindi ako lumabas. Hindi ako lumabas sa amo ko. Binabayaran lang niya ako pag linggo. Wala kasi akong pupuntahan din eh. Ganun, wala akong pupuntahan. Kaya, ano, stay na lang ako sa bahay. So, wait lang ha. So, yung background ko, yun pa rin. Maraming, ano sa, ano, yun pa rin. Yun pa rin yung background ko nung unang <laughs> panahon. Ganun. So, ayan. Slice natin. Yung mga background ko, guys. Kaya matagal na ako sa amo ko. Kaya, yung background ko, ganyan pa rin. Kasi matagal na kami dito sa bahay. Bahay na to. Tikman na natin, guys. Tikman na natin kung gaano kasarap ang sinabi niyang masarap daw na matamis.
Eh, para talaga siyang may asukal. Kaya mahal. Iba yung ano niya. Ang tamis talaga. Pero pag mayroon kang diabetes, hindi mo pwede ito araw-arawin. Kaya pala sobrang mahal. Kasi yung anong papaya dito, may 10 lang. Yung local. Yun nga lang, hindi naman siya ano. Wala lang, medyo ano lang. Pero iba yung papaya sa atin. Matamis. May tinidor. Sanay talaga magkamay. Matamis talaga. Kaya pala ang mahal. Ano ba talaga? May tinidor o kakamayin? Ang tamis. Makakaano daw to ng GERD. Kasi ako inaatake ako ng ano eh, acid reflux. Sa kakainom ko din ng kape. Ay, nagpalpitate. Feeling ko pagkapayat-payat na ako kasi hindi ako masyadong nakain din gawa ng bawal daw mabusog. Totoo naman, hindi ako makahinga pag nabusog ako. Ay, sorry. May. Wala, kakamayin pala to. Magtinidor pa. Yung sanay ka talaga magkamay. Minsan malilito ka. Pero ang sarap niya. Tamis. Yun lang. Hindi siya pwede araw-arawin. Ang tamis. Bagay siya sa bata. Bagay siya sa bata. Alam mo yung bata na hindi makaano, na matigas yung poops. So ano yun, nabalutin ko na lang kasi bukas ko pakainin yung kabila. Kaya hindi rin pwede madami yung kakainin. So yun lang siya, guys. Totoo pala na masarap yung papaya na galing Hawaiian. So pag dito sa bundok ito guys, okay na to. Sa Pilipinas, ano naman. Matamis din naman ang ano ng Pilipinas. Kung organic ba na papaya. Pero iba siya, parang may asukal, hindi mo maintindihan. Super tamis. So ayan lang siya guys. Hanggang sa muli.